Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman ako para magbigay ng impormasyon na baka makakatulong sa inyo. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa isa nating subscriber at narito ang kanyang katanungan. Madam, paano ko malalaman kung ang babaeng may pananagutan na sa akin ay may milagrong ginagawa kasama ang ibang lalaki? Sana masagot niyo ang aking katanungan. God bless! Mabigat na tanong ito. Kaya naisip ko na ibahagi sa inyo ang isang kwento. Tatawagin natin siyang Renato, hindi niya tunay na pangalan para mapangalagaan ang kanyang privacy. Si Renato, 35 years old, ay may mga napapansin sa kanyang asawa nitong mga nakaraang buwan. Hindi niya alam kung siya lang ba ang nag-iisip ng sobra o may mas malalim na bagay nang nangyayari. Tara, pakinggan natin. Si Renato, isang simpleng empleyado at mabait na asawa, ay nagsimulang mapansin ang ilang pagbabago. Dati, kahit pagod sa trabaho, sabik siyang salubungin ng kanyang misis ng ngiti at mga kwento tungkol sa buong araw niya. Pero nitong huli, tila may pader na nasa pagitan nila. Kapag tinatanong niya, madalas ang sagot ay, "Wala, pagod lang ako." Kapag nagyaya naman siya ng bonding, laging may dahilan. Busy ako, may gagawin ako, may lakad ako kasama ang kaibigan. At dun nagsimula ang kanyang mga hinala na baka ang kanyang asawa ay pumasok na sa mas malalim na ugnayan sa ibang lalaki. Hindi ito madali para kay Renato, kaya naghanap siya ng mga senyales. At ito ang 10 palatandaan na kanyang napansin. Bigla siyang naging mailap. Hindi na siya bukas sa kwento. Parang may tinatago, mas madalas na busy. Laging may dahilan para umiwas. Madalas nakatutok sa cellphone. May kausap, pero hindi ipinapakita kung sino. Nagbabago ng ugali. Minsan mainitin ang ulo kahit sa maliliit na bagay. Bigla ang pagbabago sa itsura. Mas nag-ayos kahit simpleng lakad lang. Hindi na interesado sa bonding. Mga simpleng date at movie night, hindi na niya sinasamahan. May mga lihim na gastos. May bagong gamit, pero walang malinaw na pinagmulan. Umiwas sa mga plano sa hinaharap. Kapag napag-uusapan ang kinabukasan, biglang iniiwas ang usapan. May bagong kaibigan. Laging nababanggit ang isang pangalan, pero hindi pinapakilala. Ang kutob ni Renato. Pinakamahirap ipaliwanag, pero ramdam niya na lumampas na ang asawa sa dapat na hangganan. Mga kaibigan, ito ang mga palatandaan na napansin ni Renato. Pero tandaan natin, hindi ibig sabihin na kapag nararanasan ninyo ang isa o ilan sa mga ito, ay tiyak na may nangyari na sa kanila. Hindi ito 100% na katotohanan. Minsan, dala lang ng stress, problema sa trabaho o personal na pinagdadaanan ang pagbabago ng ugali ng isang tao. Kaya ang pinakamahalaga pa rin ay ang bukas na komunikasyon, tiwala at respeto sa isa't isa.
At para kay Renato, ang aking opinyon ay ito. Kausapin mo ang asawa mo ng mahinahon. Huwag na huwag kang lalapit na parang naghihinala agad. Sa halip, tanungin mo siya bilang isang taong nag-aalala na parang concern lang, hindi interogasyon. Minsan, mas madaling nagbubukas ang isang tao kapag nararamdaman niya na mahal siya at naintindihan kaysa pag nararamdaman niyang pinaghihinalaan. Kung may natutunan ka sa kwento ni Renato, paki-like at share ang video na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento at aral sa buhay at relasyon. Kita-kits sa susunod!